Hello guys. Alas 7 na ng gabi.
Face?
Tuesday.
Mukha ka ng lechon. <laughs>
<laughs> Parang lechon na.
I don't.
Nangingintab ah. Crispy crispy na.
Yeah, but
Sunog.
Alas 7 na ng gabi guys.
oh, dang.
Pero syempre kaanohan pa. Kainitan pa ng araw. Pa-Cochrane nga pala kami ngayon.
You only have face.
At kami ay magbababay sa aming mamsi. <laughs> Tuesday ngayon, may pasok pa ako mamaya pero wala na kasing ibang araw na pwede.
Oh, may pasok sila ate eh.
Ngayon yata day off sila, no?
Ngayon lang sila day off.
Kaya ngayon na namin napiling pumunta. Kasi nga, yun nga, magbababay kami kay Mamsi. Eh. Sa mga hindi nakakakilala, si Mamsi, nanay ni Ate Merlin. Ng Sanico Family. Yun. Sila yung pamilyang una naming tinuluyan nung dumating kami dito sa Canada. Sila yung unang family namin dito sa Canada. Doon sa mga ngayon lang nakakapanood ng vlog namin. So, kailan ba ang flight ni Mamsi?
Yeah. Next week, Tuesday yata, July 22.
Oh, yun. So, next week pala pabalik na ng Pilipinas si Mamsi Tessie. Matagal-tagal din na nakapagbakasyon si Mamsi dito.
1 year and almost 5 months.
1 year and 5 months, oh. Sino bang unang dumating ni Lola ba? Tsaka ni Mamsi? Una pala si Mamsi yung dumating. Pero yun nga, di nagpang-abot sila. Kaya last summer, ano kami, nagka-bonding-bonding pa kami, nagkasama-sama pa kami sa ano, sa mga camping, mga ilang beses nagpangipangita.
May bonding, camping.
Yun nga lang, si Lola ba, dahil umuwi naman din siya agad after 5 months. Ito si Mamsi, ano, naka 1 year and 5 months naman siya kasi ano siya eh.
Naka 1 year and 5 months.
Nalibang siya, nag-aalaga siya sa kanyang apo kay Mikay.
The flower that
Parang kailan lang, no?
<laughs>
Ang bilis talaga ng isang taon, no?
Kaya nga.
What is it?
O, ngayon, pauwi na, mami-miss.
Flower, it's a flower?
Mami-miss ng apo. Ano daw kami eh. Kami daw yung kanyang mga ano, mga anak sa labas.
Ampon. <laughs> Anak sa labas.
<laughs> Mga anak sa labas.
Ah, nakakalungkot.
Kaya nga,
Sigurado kahit sina Ate Merle at si Kuya Angelo, maninibago sila.
mababaguhan.
May napapag-iwanan ng bata. Yun talaga guys ang ano eh, ang bentahe kapag
May kasama.
pag may kasama dito sa Canada, halimbawa meron kayong maliliit na bata, tapos napapunta nyo yung mga lola, ganyan.
Magulang.
May napapagtingin, may napapag-alaga. Yung isa pa sa trabaho, halimbawa, kung nag-iipon kayo, pwede kang humapit talaga ng trabaho, overtime, ganyan.
Double job. <chuckles>
Double job. Kasi may magtitingin sa bata. Napakahirap kasi dito pag ano, pag kayo lang talagang mag-asawa, tapos may maliliit kayo, kumbaga limitadong limitado ang galaw.
Mag-asawa lang eh.
Depende na lang. Kung halimbawa i-daycare nyo, gagastosan nyo sa pagde-daycare, eh, may mapapag-iwanan kayo ng... Kaya marami dito sa mga PR, ganyan, citizen, talagang ano, pinapapunta nila yung mga lola-lola dito para may nagtitingin sa apo. Eh kahit naman hindi, kahit mga estudyante pa lang, naisasama ang ano.
Hmm.
Madali lang kasing, lalo na yung mga matatanda, ano mami, sa experience mo, madaling i-apply ng visa at madaling ma-approve.
Oo. Oo, kasi parang tingin ko lang sa sarili ko opinion, kasi sila wala nang intention na maghanap ng trabaho, oo.
Kung may magtrabaho pa o ano,
Although malalakas pa, pero yung kasi yung parang yung home ties at saka yung ano kasi, yung reason kung ba't sila pupunta eh, dahil yun nga sa tagal na halimbawang hindi nagkikita or yung ilang taon nang hindi nakakauwi nga yung nandito sa Canada.
Oo.
So yun, pwedeng maging reason na pabisitahin.
Oo, malakas ang ano nila, malakas ang kanilang home ties at saka ang kanilang reason kung bakit magbibisita dito sa
Oh, look, horses.
Kahit walang ano yun walang pera, kahit walang proof of fund yung matanda.
Canada. Oo, kahit walang proof of fund. Yun nga pala ano.
Oo.
Yeah, based on ano yan ha, experience <laughs> kasi si Joyce, siya yung ano niya, nag-DIY ng application ni Ma'am si Tessie, yan, at saka ni pati ni Ninang, ni Lola Ba, yan, si Joyce din ang nag-ano niyan, ang nag-asikaso.
Based on experience. Application. Oh, ni mama.
So DIY lang din. Di ba? Hindi naman na kasi kapag matatanda, hindi komplikado ang proseso ng ano ng pag-apply ng tourist visa, hindi ganun kahirap.
Oo. Hindi ganun kahirap
Kaya kung tutusin, kung may time, pwede na talagang i-DIY na lang ng mga halimbawa, kung sino yung nandito, o pwede rin kung sila mismo, kung nasa Pilipinas, pwede rin sila mag-asikaso.
kung sino yung aplikante. Oo.
Madaling ipa-approve ano.
Kay mama nga, ilang taon nang approve, Diyos ko. Nasayang na tatlo, magtatatlong taon na yata na.
Eh, hindi. 3 taon ang approve, hindi naman nakakapunta pa.
Hindi pa nagagamit.
Hindi pa nagagamit yung passport.
Kay Ninang eh, nagamit na.
Ayan. Video mga Cochrane. Ayan. Nandito tayo sa ano. Pa-Cochrane na tayo. Doon maganda magbahay. Sigurado walang baha. <laughs> Maganda rin tong lugar na to guys, yung Cochrane. Napaka ano din siya, hindi naman siya ganun kalayo sa Calgary. Ilang minuto lang galing sa bahay namin.
Oo, 24?
30, 30, 39 yata nakalagay kanina, no?
30 plus?
Minutes.
Ah.
Oo, 40 minutes ganyan at max.
Hindi pa siya city pero ano na, asensado na talaga.
Ayan.
Maganda na rin.
Cochrane, 2 kilometers na lang daw.
Maganda na yung lugar.
Oo. At saka ano, ito kasi eh nasa napakaganda ng lugar niya kasi pagka nagpunta ka sa west, papunta ka ng Banff. Pag nagpunta ka sa east, papunta ka ng Calgary. So nasa gitna siya ng mga ano, ng mga oh,
Oo, hindi siya na para rin siyang Calgary eh, no? <laughs> Parang extension ba ng Calgary? <laughs>
oh, ang galing.
Marami na rin bumibili ng bahay dito kasi ngayon malapit sa ano eh, mga tourist destination kagaya ng Banff, Lake Louise.
Oo, kaya nga.
So lumalaki na rin yung community. Ayan ang mga bahay ito guys.
Tapos ano pa, tahimik pa, 'di ba?
Oh. Ayan.
Ayan. Yung mga bahayan na yan, hindi yan yung ano, yung downtown ng ano, ng Cochrane.
No, hindi pa yung downtown. Dulo yan eh, no?
Oo, yan yung parang mga dulong bahayan banda rito sa ano, pa Bragg Creek. Ayan, may logo sila. Cochrane.
Hello.
Now the West. Ano, how the West is now.
<laughs>
Oh.
2,000 years later.
Hindi mo ibinaba si Johan.
<laughs> Hindi na, iwan na sa sasakyan. Yun, oh. Para ka naman din nakapang swimming eh. Videographer. Ang ganda ng bulaklak para para para.
Ah, dali ah.
No.
Oh, ganda.
May vlog nga si Mamsi. Ayan ah. Eh si Mamsi. Si Mamsi Tessie.
Yes. Nagsiswimming.
Ayan oh.
Dami ng mga lapit-lapit.
Say hi to the vlog. <laughs> Say hi to the vlog.
Tawag nito.
Dala namin sa Ghost Lake.
Sana matuloy yung Just natin.
Oh.
Tara.
Ano ko?
Para sa'yo to, kape.
Yan.
Yun.
Choco.
<laughs>
At saka sabon mo. O, yan. Wow! <laughs> Hindi, papadala ko kay Mama. Ganito lang din.
Kami nga hindi nakakatikim ng carnation.
Eh, samahan mo ko, Ben. Doon natin si Miko sa
Saan?
Kakain yata muna yan.
Oh!
Hindi naman.
Okay. Sige.
Bigay.
Alam mo naman, totoo, no?
Iba talaga pagkayamanin.
Ah, sama ka, kuya? Sama ka lang kaya?
Sama ka?
Ano?
Mamaya tayo kakain.
Mikay, ha? Mikay?
Iba talaga yung yamanin guys, nakatruck.
Ah. <laughs>
Nakatruck. May istorya to guys kung bakit siya nakatruck si Boss Angelo ngayon. <laughs> Boss na boss ka rito, para ka may-ari ng kumpanya pag ito dalawa. <laughs>
Ah, hindi bagay sa ano? Sa itsura na.
Lastik. Ito ang sasakyan niya ngayon. Pero temporary lang guys. Yan. At tara, pagkwentuhan natin kung ano nangyari. Bakit ito sasakyan nila. First time ko makakasakay sa ganito kalaking truck. Ito ay... ay, ang lakas nito guys. Eh, 5.7 liter, buwakaw sa gasto.
Nga nga, no?
Oo.
Nga nga.
So, Ram 1500. First time. Maka-experience nga. Yun, oh. Machong-macho yung tunog ah.
Nga tayo ngayon sa gas.
Bakit hindi, ano, ang tanong ko, bakit hindi SUV ang ano, ipinalit?
Bakit hindi maliit? Kasi wala nang bakante.
Wala available.
Hello, hello mga ka-amazing.
<laughs>
Amazing.
Hello, fans!
Hindi, ito. Ayoko nito kasi malakas sa gas pero wala eh.
Walang, hindi available, walang ibang available. Pagka ba ganyan, eh, sino ba ang nagpo-provide niyan? Insurance o yung kasa, o ano?
Insurance, ayan. Makipag-contact na siya sa ano, rental. Doon sa ano.
Ah, so ito talaga is mga rental. Rental cars.
Kaya hindi mo eh. Nangyayari talaga eh.
Yun.
Hindi inaasahan.
Kaya nga. So yun. Anong nangyari guys?
Galing ano, last week nagbakasyon kami. Papunta kami ng Vancouver Island. Oh, kalagitnaan ng Sicamos. Eh, hindi <laughs>
Paano nangyari? Paano kayo nadali? Kayo ba binunggo o humarang sa harap mo?
binunggo kami.
Oh.
Nakita ko na. Ngayon, <laughs> Is, hindi, deer lang na babae.
Moose ba to o deer? Deer. Ah. So pag babae, ano yung malaki? Mas malaki.
Hindi, walang sungay daw, sabi nila.
Ah, ganun pala yun.
Kaya maswerte pa rin kami.
Kung may sungay, butas.
May sungay, oo, delikado yun. Baka dito tatama yun sa salamin.
At saka pati yung salamin, no? Pwede ring mabutas, ano? Tapos diretso sa sakay.
Mga
So bandang Sicamous yun.
bandang Sicamous yun.
Oo, Sicamous sa BC, guys.
110 ang takbo ko ata ng 110.
Oo.
Abay, wala eh. Ganun talaga.
Take the next right onto Fireside Parkway.
So, ginawa ko, hindi ako tumawag ng insurance yun. Last week pa yun. Lunes.
Pero pagkapangyari, ano lang ginawa mo?
In 200 meters, turn right onto Fireside Way.
Pinicturan, ganyan.
Hindi kami tumawag ng mga pulis.
Hindi pa muna tumawag ng...
Eh, tumayo naman. Biglang napilay lang yung hayop. Tapos biglang <laughs> tumayo, tumakbo. Na hindi kami tumawag. Pero
Pero ano ba ang protocol pagka mga ganon? Pag halimbawa, oh, namatay yung deer na nabangga.
Take the next right onto Fireside Way, then turn right onto Fireside Boulevard.
tatawag ka raw ng wildlife officer niyan.
Ah.
I-re-report mo daw.
Re-report.
Oo.
So yun, hindi naman kasi palibasa kayo binunggo kaya hindi naman siya ano.
Hindi at tatawag ka ganyan, yung SOP niyan is pag may nasaktan, isa sa pasahero mo o ikaw, dapat tumawag ka na niyan, 911.
Oo. Oo.
Pero so far naman, wala naman nasaktan.
So wala nasaktan, buti na lang.
Yun ang pasalamat din eh.
Turn right onto Fireside Boulevard.
Oo.
Kasi, eh ayun, sabi ko, huwag tayong pa-stress.
So oo.
Bakasyon tayo. Next week na ako tatawag ng insurance.
Kaya nga, so ibig sabihin, ilang araw ba yung trip nyo?
Tuloy lang. Ano yun? Nasa 6 days yun.
6 days na ni Kuya Highlander. So yung 6 days na yon, gamit nyo pa rin kahit na sira ang gilid.
Ang pinto lang ng ano, drivers.
O ayun.
Tapos, ang ginagawa ko, hindi ako makakalabas.
Exit the
<laughs> Hindi na ako
Sa kabila
roundabout onto
lumalabas.
dadaan.
Fireside Gate.
Mahirap din ano.
Kaya pag nagpapagas, si Mrs.
In 300 meters, turn left onto Highway 22.
nagpagas. Kaya nagagas. Ako lang dito, utos lang ako. Pero pag mga babaan na, downtown gala, ligo, sa beach doon, crabbing, fishing.
Oo.
Baba naman. Yun nga lang, mahirap.
Hindi ba?
Para kang mag-Spider-Man.
Hindi mo kasi inilive kaya hindi kami updated.
At the light, turn left onto Highway 22.
<laughs> Hindi tuloy namin alam ang pangyayari. Akala namin okay na okay eh.
Kaya kung nung nangyaring insidente na yun, lahat tulog sila. Kami lang ni Mrs.
Shit.
dito. Sumigaw si Merlin. Pa! Sabi ko, nakita ko na eh. Pero kung tinabi ko yun, mas delikado. Baka mag-flip yung sasakyan.
So ibig sabihin, ang takbo nyo is napakabilis.
Diretso.
Malayo, nakita mo siya na mukhang
Nakita ko.
Continue for 5 kilometers.
tatawid, parang gano'n.
Nagkatinginan kami ng deer, nagkakindatan kami.
Nagkindatan kayo pero hindi kayo.
Ngayon, slow down ako. Nag-slow down siya para mag-stop. Eh, nung diniretso ko, binangga din.
Diniretso din niya.
Jesus.
Ah, para din palang ano, driver kung mag-isip eh.
Loko-loko eh.
<laughs>
Parang, Wala, ayos lang.
Loko rin eh.
Kaya kahapon, dinala ko yung sasakyan at nabigyan ako ng car rental ng insurance.
Oo, ito ang ibinigay.
Ito binigay. Eh, ayoko naman ito.
Saan pala dinala yung ano, yung sasakyan mo?
Malaki eh. Ito, doon sa Northeast.
Na Northeast na.
Ang nagmamayari Pilipino din na subok ko na rin.
So itinuro yun doon ng insurance.
No.
Ha?
No. Hindi tinuro siya. Actually, meron silang sinasuggest. Pero sabi ko, may <clears throat> shop na ako nakilala.
Shop ka na magko-quote.
Tapos, satisfied na ako. Nangyari din sa unang sasakyan ko 2 years ago.
Sa oo.
So, happy naman ako sa service nila.
Oo.
Kaya doon na ako.
Okay, so yun ano.
Oo.
Ngayon ko lang din nalaman yun, buti ayun, ma-share. Ah, ganun pala yun. Hindi pala yung
Kaya ganyan, hindi nila meron kang karapatan. Pag in-insist nila, sabi no, no, doon ako sa shop na ganito, kahit malayo-layo, pero okay yung service nila.
oo, pwede kang mag-choose ng ano mo. Oh. Hmm.
Oo.
Hindi pala yun yung talagang sila lang ang magbibigay ng lugar kung saan mo ipapayari yung sasakyan.
Yeah.
Pwede pala guys yun na ano, ikaw ang magsabi kung meron kang shop.
Tapos yung Pilipino na yun, medyo magaling din. Sarili niyang business naman.
Hmm.
Lahat, lahat ginagawa niya.
So, ganun ang sistema dito. Ayun, nangyari. Kaya ngayon si Kuya naka-truck. Big boss na big boss na big boss ang dating.
Truck.
<laughs> Kaya nga lang buhakaw sa gas yung truck na nakuha.
Oo.
Kasi usually, ang sistema talaga is kung ano yung sasakyan mo, ganun din dapat ay ipapalit nila, ano.
Depende yan kung anong available din.
Kaso based on availability rin pala yun.
Pero kung tanungin niyo ko, magkotse na lang ako. Mas tipid sa gas.
Oo, mas tipid sa gas. So ito, ipapagamit sa'yo to ng insurance, fully paid nila, wala kang babayaran hanggat hindi na ibabalik yung sasakyan mo, ano.
Hanggat di tapos yung sasakyan mo sa shop.
Hanggat di tapos sa, oo, hanggat hindi na ilalabas sa shop. So ganun.
Ganun lang. At magde-deposit ka lang, i-hold lang nila $150, pero hindi nila babawasan yun. At pag binalik mo na yung sasakyan, ibabalik din nila.
Ibabalik din sa'yo.
Ganun lang.
Kanino yung deposit mo binigay, sa insurance or sa rental, car rental?
Doon na sa ano, sa rental, sa enterprise.
Ah, sa car rental. Mm. Ganun pala yun.
Ganun lang. Hassle, hassle, pero nangyari na nangyari.
Ah, oo. Oo, <laughs> ganun. Pero sila naman, meron naman silang second car na nagagamit pang isa.
Oh, pero dalawa na kami nagtatrabaho, 12-12 oras, syempre.
Oo. Ayun nga lang, oo.
<laughs>
Eh, napakaimportante dito talaga ang ano eh, dalawa sasakyan pag dalawa kayo nagtatrabaho.
Dalawang sasakyan.
Ganun talaga.
Oh, hindi porket dalawa sasakyan mo, mayaman ka na.
Mayaman. <laughs> Yung kasi ang ano eh, perception eh. Pero hindi eh.
Oras dito, gold, gold, gold.
Oo.
Ah,
Pangha ano yun eh, para sa pagtatrabaho talaga ang ano nun.
trabaho lang yan talaga, hindi yan gala-gala.
Trabaho. Mm. Pero yun, edi naka-experience ako sumakay sa Ram.
Ah, <laughs> taas no?
Taas. <laughs> Ang taas guys, ang taas.
Si Kuya.
Pangmayaman. <laughs>
Iba din talaga, iba din pag mataas.
Papakita ko pala sa inyo yung ano, oh. Ang ganda ng lugar dito, oh. So ito yung road na ano, palabas to, oh. And, oh, ito pala yung backdoor kung pupunta ka ng Banff, pwede rin dyan.
Kung medyo traffic doon sa highway, dito ang way.
Oo, ito yung backdoor na highway ng ano, ng Cochrane, guys. Ano rin yan, dugtong din yan ng Calgary kapag diniretso mo, yung pakanan yan. Diniretso mo pakanan. So, dire-diretso yung development nila, oh. Talagang panay-panay ang gawa.
In 300 meters at the roundabout,
Ah, baka dito kumuha ng bahay eh. <laughs> Iyo.
Ah,
Wow!
pwede, pwede.
Hindi ano yun. Pwede kasi ano na dun eh. Sa Calgary kasi siksikan na. Ang problema dito eh, syempre, yung mga trabaho ang available. Oh, yun ang mahirap. Kailangan kasi paglilipat pag
Yung mga industrial talaga eh, doon sa city mo na. Pero meron din magandang pasahod dito, kumpanya. Yun nga lang, kakaunti lang.
Pagka kasi lilipat ka ng lugar na ganitong malayuan, kailangan unahin mong isipin kung anong trabahong gagawin mo eh.
Stable talaga. Oh.
Oo eh.
Oh, restaurant, mga fast food madami dito.
Ay, oo.
Pero kulang yun. Kulang.
Pero malay mo, pagdating ng araw dito, ang dami na rin ng mga itatayo dito sigurado.
Oo,
Kasi ang dami, panay-panay ang gawa nila eh. Tsaka dagdag ng residential eh, ng mga bahay.
magiging city na daw to eh. Pero ayaw eh. Gusto muna namin size muna bago 7.
Say hi to the vlog.
Hello!
<laughs> Ayan.
Isang bati dyan.
Si Nico. Ayan. Panganay ni Kuya.
Sariwa hangin dito, no?
Ang mga tropa niya, mga dito nakatira, parang mga hasyendero. <laughs> Mga hasyendero yung mga classmate niya.
Yung ginawa niyo dun, Miko?
Naglaro lang, tapos kumain.
Yun is nasa grade 10.
Guys, oh, kung titingnan niyo yung lugar, oh.
Hmm?
Nasa grade 10 yun.
Parang isipin niyo hindi na mararating ng school bus yan, oh.
Ah, mag-grade 11.
Parang nasa gitna na ng kawalan eh, oh.
Gusto ka na?
<laughs> Laki na Miko, no? Ni Kuya, no?
Ano?
Dito yung bus.
Dito na daan, ang galing ah.
Diyan po yung bus.
<laughs> Pero lungkot tumira dito, no? Lalo na kapag kayong ang agang dumilim, no?
Oh, shoot!
Ang agang maggabi. Wala ka nang gagawin.
Ako, bigla dito ba ako?
Big Hill Creek Estates.
Ano, dito muna ako. Sa kaliwa. Oo. Ikire.
Grabe oh. Pag meron kang mga isang anong lupain dito, tapos marami kang bakahan.
Padala mo na ako nito pa.
Isipin nyo nga naman ang laki ng ano, lupa ng Canada pa oh.
Pa-drive ka?
Bukas.
Naku nak.
Luwag na luwag pa yung Pilipinas. Wild animals, oh, dami oh.
Kunin ko.
Buti na lang, hindi tayo kumain simula umaga, no?
Kaya nga sabi ko sa inyo.
O na, upuan na, sa'yo to na.
Dito na ako?
Ah, sige, dyan ka na lang. Salad ako. Beside kuya. Salad na ako.
Wow.
Kumain na kasi ako kanina.
Kumain nga yan kanina.
What do you want? Mika.
Ay. Ako, uwi na si Mamsi.
Tinanong mo sa going back to the Philippines.
No.
No!
Mamsi going back to the Philippines?
No.
Why?
Why? Ay, sarap.
Kinakain ko. Alin?
Yung atay. Iiyak kaya pag naghatid sa airport? Iiyak ba yung anak?
Ay, ito,
Mami, Mami miss.
Sabi namin hindi kami iiyak, pero naghatid na kami, wala. Hindi mo kaya eh.
Jeron yan. Kay Jeron ako naiyak bigla eh. Nung nakaraan eh. Ang tanong, kailan babalik?
Ano ko pa sa buwan.
<laughs> Hindi pa na uwi, kailan babalik? Nako, eh pag si Mikay eh, nagsasalita na, I miss you, Monkey! Patay. Mami miss.
Naalala ko nga sa umaga, pagka pang umaga yung dalawang mag-asawang yan. Ano, tag dito, nalipat sa kwarto ko yan.
Oh, patay. May nakasanayan na.
Oo.
Tay, hahanapin din. Sigurado.
We are watching.
Maninibago rin yan, batutang yan.
Kanina pa ako nanghihingi. Sabi niya, sabi ko sharing.
Ay, do you love Mamsi?
Caring.
Ah, yes.
Yes.
Do you love Daddy? Ano?
No.
Balimbing. Pagka kung sino kaharap, yun ang love.
Ay, nako. Maninibago rin yan. Kita mo.
Salamat sa inyong pauwi.
<laughs> Kapiraso lang.
Oy, oh, malaking bagay na yun, oh.
And ingat kayo, Mamsi. We will miss you. Hintayin namin kayo ulit bumalik dito.
Namimiss ko talaga yung mga narating ko.
Ay, di bale. Nasa Facebook naman lahat. Nasa ano, marami ba kayong kuha mga sa litrato? Mga ano?
Sinasave ko lahat.
Babalik-balik yun sa memory sa Facebook pagka nakaisang taon.
Sabi nga ng bunso ko, yabang. <laughs> Yan.
<laughs> Kita nyo naman yan, no? Tingin ko lahat ng ano na to.
Ito,
Lahat na nakadikit sa ref na to, mga pinuntahan yan.
Maliban lang ito.
Oh.
Yan, yan. Pinasok namin yan.
Kaya nga, oh. Ali, daig. Okay, uwi na kami.
Kita-kits na lang sa Pinas.
Kita-kits na lang sa Pinas. Sino kaya makakauwi sa Pinas?
In 20 years.
<laughs> In 20 years siguro nga, oh.
Pinunasan ko na yan, Kate. Ay, Merlin, pinunasan ko na.
Nancy.
Anong ginawa? Anong ginawa Thank you.
Apa, apa.
Mikay.
Ka? Sana makita rin kami ni Isa doon.
Mikay.
Ni Isay.
Mikay.
Baka puntahan kayo ni Mama at saka ni Nina doon.
Mikay.
Sa Tagaytay.
Mikay.
Kiss, kiss, kiss.
Wala na siyang daliri.
Say hi, say bye.
Say bye.
Bye. <laughs>
Ikis na ako kay Mama.
Okay. Mamimit ko.
Miss na miss na si Mama niya. Hindi kita.
Ito, ibigay niyo kay Mama hug.
Yun. Oh, padala na lang ng hug.
Kuya, bye na.
Bye-bye, bye-bye.
Hey, salamat sa Thank you, thank you.
Kuya, bye-bye ha.
Salamat sa oras, kuya.
Bye-bye.
Bye-bye. Bago tayo magkita.
Bitin na naman tayo.
Bitin na naman.
Yan ang mahirap eh, pag kami pasok.
Walang katapusang kwentuhan.
Basta sa ano?
Napapansin ang oras.
Importante ang
Yun, good morning. Kauwi lang galing trabaho. Hindi na ako nakapag-video kagabi. Yun, muntik na muntik na akong malate kagabi. Papasok sa trabaho kasi saktong-sakto na lang yung dating ko. Halos 10:30 na ng gabi nung dumating kami dito sa bahay. Eh, usually yun talaga yung oras ng alis ko. So, nagmadali na ako, hindi na ako nakapag-video. At bago ko nga pala makalimutan yun, may nagpapabati lang. So, shout out nga pala sa Minado family ng Edmonton na nanonood ng vlog natin. Thank you, thank you. Yun, thank you po sa inyong lahat for subscribing and watching our videos. Yun, sa lahat po ng mga nagmamaneho dyan, gaya na nang nangyari kina Kuya Angelo na napagkwentuhan namin kahapon, ano? So, ingat-ingat lang tayo, lalo na yung mga nandito sa Canada. Wala nga tayong masyadong mga barumbadong drivers dito, mga lasing na drivers dito, wala masyado yon, ano? Kaya nga lang meron tayo dito mga wild <laughs> animals na lalo na kapag night driving, talagang ingat-ingat tayo kasi wala tayong kalaban-laban. At yun, always keep safe and God bless. See you on the next vlog. Bye!